Paano nyo malalaman kung ano ilang taon na ang inyong gulong? Bali dito nyo makikita yung apat na number na to, two seven one three. Ibig sabihin, February seven, two thousand thirteen ginawa itong gulong. Bali, ang petsa na ngayon ay October thirty, two thousand nineteen. Bali, ang limang taon lang dapat itatagal tong gulong na to. Expired na. Bali, i-reserva na lang natin. Kahit na makapal pa siya, kahit hindi nagagamit, basta limang taon na mahigit, hindi na pwedeng gamitin. Hindi na pwedeng pangmatagalan. two thousand thirteen. Yan. Pang-adventure to. Ang size niya ay, ito, sa, ang size niya ay one eighty-five by eighty R fourteen. Yan ang size ng gulong ng adventure. Goodyear. P S I. Makikita rin dito ang P S I kung ilan ang ipapakarga nyo na hangin. Hanapin natin dito. P S I. Okay, makikita nyo kung ilang P S I ang ikakarga nyo sa gulong nyo. Bali, ang front ay twenty-six, twenty-six P S I. Tapos rear, thirty-six P S I. Yan, para sa adventure. Sa driver side po. Driver side, makikita. Yan. Dito makikita. Sa harap, twenty-six. Likod, thirty-six. Yan.